Free taste. Imas. Sarap. Dito yan sa Santo Domingo, mga kanoypi. Diana's. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nandito na tayo sa E G L ngayon. Araw pala ng Huwebes. Mag-antay na naman tayo ng magiging pasahero natin dito sa E G L. At yan na talaga yung hanap buhay natin, di ba? Maraming maraming salamat sa suporta, sa panunood, sa no skip ads na ginagawa nyo. Thank you, thank you so much sa inyong lahat mga kanoypi. Abangan nyo na lang na ano, sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below para ma-shoutout ko yung mga pangalan nyo. Okay? Antay tayo mga kanoypi. Bali, kami pa lang ni Mia yung nandito sa E G L na tricycle driver. So antay tayo mga kanoypi. Naka-on pa pala yung ilaw ko sa baba, yung underglow niya. Ayan. Antayin natin. Okay. Ayan, may pasahero na tayo. Mariano. Nahulog ading. Okay. Ano ba? Ibang lasa yung mukha. Ah. Ay, tikan.
Jangan jangan pintu aja.
Nyay, bats.
Bayang kita ni, saya ni.
Kamera ata, kamera, agsaw ka. <laughs> Yeah. I see.
Thank you. Yan, naibaba ko na yung pasahero ko doon sa I C E, mga kanoypi. Bale, kumita tayo ng eighty pesos yung isang biyahe natin. Buena mano. Kasi nga, dalawang pasahero na galing sa E G L, kumita tayo doon ng thirty pesos. Plus yung hinatid ko dito sa I C E, dito sa bayan, nagbigay naman ng singkwenta. Alright. Hanap ulit tayo ng panibago. Tayo, madam. U G H. Yan, mga kanoypi. Naibaba ko na naman yung pasahero dito sa emergency hospital. Kumita tayo ng singkwenta doon. Alright. Thank you. Ayan, kumita ulit tayo ng ano, mga kanoypi, ninety pesos. Dalawa yung naisakay kong papuntang bayan. Isang bumaba dyan sa cultural, isa dito sa national. Kumita tayo doon ng ninety pesos, mga kanoypi. Alright, hanap ulit tayo ng panibago. Ayan, almusal muna tayo, mga kanoypi. Anong oras na rin? Na, nagugutom na. Ayan. Bumili ako ng ano, pagkain ng aking mga alagang manok. Yung maliliit. Tapos yung vitamins nila. Okay. Ayan. Hatid ko muna yung mga kapatid ko, mga kanoypi. Bali, pupunta kami ng Santo Domingo. Mag-order ng ano, ng handa ni Bentong bukas. Kasi birthday ni Bentong bukas, mga kanoypi. Tapos hatid natin sila dun sa bayan. Mamaya na ako mag-aalmusal. Tinapos ko lang na pakainin yung aking mga alagang manok. Magpalit ng tubig. Ayos na. Santo Domingo pa.
Te, gordor kami man.
Puto cheese.
Cheese.
Bibingka.
Kaya ito bibingka.
Kastoy fifty pieces. Mabalin mo assorted.
Assorted.
May isang klase, may isang uh, bilao, two fifty, fifty pieces.
One. Assorted. Okay. Mana aja yan? O sige, te.
Free taste. Imas. Sarap. Dito yan sa Santo Domingo, mga kanoypi. Dianas. Ayan mga kanoypi, bumaba na yung mga kapatid ko. Binigyan naman ako ng isang daan. Alright! Nandito na ako sa E G L mga kanoypi. Kumain na rin ako sa bahay kanina. Bali, nandito na tayo. Mag-aantay tayo ng pasahero. Buti na lang, walang tricycle na naabutan dito, no? Kaya tayo na yung magkakarga. Antay-antay lang mga kanoypi, di ba? May pasaheros tayo mga kanoypi. Di ba dati?
Doon sa B P I lang, kuya.
Ah, sige.
Ay, di pala. Sa Barangay Center pala. Barangay Center.
Ah. Ayan mga kanoypi. Bababa na natin dito sa ano, health center yung pasahero natin galing E G L. Ayan, may pasaheros daw mga kanoypi. Hi, nantay. Oo.
one six eight. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasayeros. Hanap ulit tayo ng panibago. Ayan, parada muna tayo dito sa paradahan mga kanoypi. Pila tayo. Tele madam. Ayan, pila na tayo. Ay, karga na tayo mga kanoypi.
Barya naman yung bayad sa akin yan.
Alright. Ayan, naibaba na natin mga kanoypi yung pasero natin. Alright. Kumita tayo dyan ng fifty pesos. Bali, nakapila na naman tayo mga kanoypi dito sa paradahan.
Sakaling tumata natin ko ito yan.
Nong, when?
Pasakaling.
Next week October na?
Sakaling to man, maganda yata. O mati makuha ka na yun, o pasakali lang.
Oh. Good pay pala yung kwan, pasahero natin. Wala kayong dala.
Napanak lang di bangko?
Ay, win. Alright. Ayan, naibaba na natin mga kanoypi. Ha? May sundo? Sige. Ayan, sakay natin si Josel.
S M, sige. S M na.
Thank you. Bye-bye.
Kaya sa one six eight na lang po pala.
Oh. Pada. Magan Isang taon higit na ako.
Ilan taon na yan, boss? Ay, isang taon.
Magdadalawa sa July. Ito na mga kanoypi yung pinabili ni Missus sa akin. Kunti lang naman eh. Punta na tayo dun sa paradahan.
Inaantay kita.
Tinapa, tinapa. Thank you. Kaya may paseros na tayo. Isang balik pa tayo mga kanoypi. Let's go, let's go! Thank you. Ayan mga kanoypi, balik na naman tayo doon sa bayan. At naibaba na natin yung paseros natin dito sa Purok four. Nandito na ako sa bahay mga kanoypi. At nandito yung pinamili ko galing sa Kinita ko ngayong araw na to. Yan, bumili ako ng mangga, pagkain ng pusa, tinapa, yung ulam namin ngayon na proben. Proben yung gusto ni Rinya na ulam eh. Kaya yan yung binili ko. So, thank you so much na naman mga kanoypi sa pagsama, sa panonood, sa no skip ads na ginagawa nyo. Bukas na lang tayo na mag-shoutout sa inyong lahat mga kanoypi. At kukunti yung nag-comment. Mag-comment lang kayo yung mga pangalan nyo para ma-shoutout ko rin at makapagpasalamat din sa suporta na binibigay nyo sa akin mga kanoypi. So dito ko muna tatapusin ang vlog. Maraming maraming salamat. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.